Kay pahuman naman ang tuig ug New Year na sad, so di pwede og di ta gwapa. Kay karon man gud kasagaran ang mga babayi basta New Year or Pasko kailangan jud og mag new look. Mao nang di ta pwede magpahuli sa uso, ay di huy for the go. Ug kani nga look guys is perfect ni para sa New Year or perfect ni sa mga naay party nga look. First, nagtoner lang diay ko ana kay para sure nga limpyo ang akoang nawong pero human ako gilamos ana nga time. Og sunod, nagbutang lang ko og lip care kay para maprotektahan ang akong lips kay akong lips is grabe super dry siya karon. Pagkahuman, nagspray lang ko og mask kay protection sa atoang skin. Isunod na sad nato ang primer, maskin unsang primer nga naa sa inyong available, so pwede ra siya. Dayon ang primer, pwede ra sad ninyo gamitan sa inyong kamot. So ako this time is nagamit ko og brush para mablend nakog maayo ang akoang primer. Dayon sa akong kilay, akong gigamit kay kana si O two O Eyebrow Gel. Then before mo magkilay guys, kailangan i-brush na ninyo inyong kilay para ma-form ang tanang buhok. Og anyway guys, dili diay ko kilay is life, so depende ra na sa akong mood kung ganahan ko mangilay. And take note guys, pag human ninyo og butang sa inyong eyebrow gel, ayaw nyo kalimti og limpyo og concealer ang inyong kilay para nice ug perfect siya tan-awon. Kay lagi pang party look man ni ang atoang makeup for today's video, so nag-add na sad ko sa akong kilay og tinted brow soap sa O two O nga black. Og sa foundation, before niyo siya gamiton guys, kailangan i-shake sa ninyo daan. Ug ang gigamit nako nga foundation kay sa Super Stay sa Maybelline New York. Dayon gamiti lang ninyo og sponge guys para ma-blend ninyo tanang product or ang mga foundation nga inyong gibutang sa inyong skin. Basta pag-abot sa makeup guys, kailangan jud ninyo is i-blend jud na ninyo maayo. Mao na gitawag nga blending is the key. Og sa concealer akong gigamit kay si Maybelline Fit Me. So i-blend lang ninyo og maayo, then diha ta mamawi sa atong foundation ug sa atong concealer para pretty ug nice ang atoang makeup look. Ug kani nga look guys is pwede ninyo siya i-try ug pwede ninyo siya gamiton kung naa moy mga event nga gusto ninyong apilan. Next, ang pinakaimportante sa tanan ang contour. Ug sa contour ang akong gigamit guys kay sa Everbilena Double Stick Contour. So ang contour isa sa pinakaimportante sa makeup. Kay lagi makatabang siya para mo form or mogamay ang atoang face. Kay lagi wala man ta biya gamay nga nawong, so mao nang go for the contour ta. Ug kanang ilong importante sad kay i-contour ninyo kung dili mo taas og ilong ug pareha mo nako nga ang ilong marag palwang kulob. Pero don't worry guys, makaya ra na sa contour nga motaas ang atong ilong. Unang kailangan lang gyud ta magbutang og duha ka kilong pang contour, please lang. Next sa powder akong gigamit kay si Squad Cosmetics Loose Setting Powder. Kay super oily skin man ko, so mao nang kailangan ko mag-bake sa akoang powder. Anyway guys, ang ato ading full video ani is nasa atong YouTube channel. I-click lang ng link diya sa babaw nga naka-blue para maagto na mo sa akong YouTube channel para makita niyo ang full video ani. Sa eyeshadow ang akong gigamit kay si Careline eyeshadow palette nila, easy to blend and super pigmented siya guys. And then tanang color atong gamiton, so kamo nay bahalag tan-aw diha kung unsa nang mga color nga akong gipangbutang sa akong eyeshadow. Ug take note guys, once mag eyeshadow mo, so kailangan lang jud na ninyo i-blend og maayo para makita ninyo og unsa kanindot ang inyong eyeshadow. Kay once mosulod ka og makeup, kailangan jud na ninyo ang blending. Kay para ma-achieve ninyo ang nice looking sa eyeshadow. Kay sugaton man nato ang bagong taon, so kailangan colorful ang atong eyeshadow for today's video.
Dayon pananigan na lang nato, butangan na lang pud nako og glitters. Kay kanang glitters isa na sa makanindot sa imong eyeshadow nga maggilak-gilak imong mata. Ug nag-add na sad ko ana or nagbutang na sad ko nag liquid eyeliner. Ug kaning liquid eyeliner guys, mao jud nay pinaka di ganahan nako sa tanang makeup. Kay gamay nimong sipyat is makatag dayon siya, please lang. Ug remove na sad nako ng mga powder, then nag-proceed na dayon ko sa akong black eyeliner. Ug sa akong lower eyeshadow guys, is same process ra sad siya kung unsa akong gibutang sa ibabaw nga color, mao ra sad akong gibutang sa akong lower eyeshadow. So wala na nako gipakita tanan sa inyo guys, giunsa nako pagbuhat akong lower eyeshadow kay same process ra man sad na sila tanan. Ug nag-add na sad ko ani og powder contour kay para mulutaw jud ang atoang contour ug mugamay jud ang atoang nawong. Kay once pick upan na ninyo og powder contour ang inyong face, so makita jud na ninyo nga ni form ang inyong nawong. Ug nag-add na sad ko og powder ana kay para ma-emphasize jud ug maayo ang akoang face. Next is nag-blush on lang ko og liquid blush on sa Focallure. Kay liquid blush on man na siya guys, so kailangan lang jud na siya i-blend ninyo og maayo. So blending is the key, ayaw niyo kalimti guys pag naa mo sa makeup. Ug nag-add na sad ko ana og powder blush on, so akong gigamit kay si Pink Blush. Dayon proceed na ta sa atong mascara. Ang mascara nga akong gigamit kay si Pink Blush. Ug kani nga mascara guys, super nice jud ni siya kay makatabang siya nga modaghan tan-awon ang imong pilok or motaas ang buhok sa imong pilok. Mao jud na ang pinakaganahan nako sa mascara sa Pink Blush. Og next guys, ang pinaka-exciting part kani jung highlighter. So bali duha ka product ang akong gigamit nga highlighter ani. First na akong gigamit kay si Careline highlighter. Dayon gipatungan nako og powder nga highlighter sa Vice Cosmetic. Og sa lips nako, so first nako nag-form lang ko sa akong lips, akong gigamit kay sa Ever Bilena Lip Liner Matte. The shade is red. Dayon nag add na sad ko ana og lipstick sa Sales Lady na color red. Kay lagi New Year man, so kailangan naka red lipstick ta ani kay para palaban ta sa bag-ong taon. So pag human sa atong makeup, so inana na ato ang look, so inana na ta kagwapa. So mao nay pasabot nga grabe kay makaretoke ang makeup. So lahi ra jud kaayo mo magic ang makeup guys no. Kay sa makeup ra jud nimo makita ang tinuod nga kagwapa. Og depende ra sad na sa imo og gusto ka mag-makeup or mahilig ka sa makeup. Kay ako man gud is feeling gwapa kay ko, so ganahan jud kay ko mag-makeup para makita nako og unsa di ko kagwapa pag make-upan ko. Anyway guys, Happy New Year diay sa atoang tanan.